Bayang Pilipinas, dakilain ang araw na ito!
Saksi ang mga nagulit na bayani sa maluwalhating araw na ito.
Araw ng pagwawagi ng kalayaang tagal namimithi.
Ipagbunyi ang kagalang-galang na Presidente Emilio Aguinaldo. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas!
Dakila ang araw na ito. Maluwalhati ang petsang ito. At hindi ito makakalimutan kailanman. Ang sandaling ito may tatanghal. Ang mahal nating kababayan sa kataas-taas, ang luklukan ng pagsasarili.
Mga dakilang bayani ng lahi, malasin ninyo kung paano inilipat ng inyong mga kamay ang kasaysayan. Tignan ninyo ang paglago at pagyabong nito, bunga ng walang katapusan at banal na diwa ng kalayaang naglalagablab sa kaluluwa ng Pilipino. Kaya ngayong ikadalawamput tatlo ng Enero, walang pag-aalinlangang tinataas ng bayan ang kanyang noo at itinatanghal ang Republika ng Pilipinas!
Dakilang bandida, anak sa labanan, galing sa iyong walang katapusan. Ikaw rito ay pinagdiriwang kailanman hanggang may buhay. Dakilang bandida, anak sa labanan, galing sa iyong walang katapusan. Ikaw rito ay pinagdiriwang kailanman hanggang may
Bayang Pilipinas, dakilain ang araw na ito!
Saksi mga nagulit na bayani sa maluwalhating araw na ito.
Araw ng pagwawagi ng kalayaang itagal na minimithi.
Ipagbunyi ang kagalang-galang na Presidente Emilio Aguinaldo! Mabuhay ang Republika ng Pilipinas!
Tinataas ng bayan ang kanyang noo at itinatanghal ang Republika ng Pilipinas.
Araw na ito, walang hati ang petsang ito. At hindi ito makakalimutan kailanman. Ang sandaling ito may tatanghal ang mahal nating kababayan sa kataas-taas ang luklukan ng pagsasarili.
Mga dakilang bayani ng lahi, malasin ninyo kung paano inilipat ng inyong mga kamay ang kasaysayan. Tingnan ninyo ang paglago at pagyabong nito, bunga ng walang katapusan at banal na diwa ng kalayaang naglalagablab sa kaluluwa ng Pilipino. Kaya ngayong ikadalawamput tatlo ng Enero, walang pag-aalinlangang tinataas ng bayan ang kanyang noo at itinatanghal ang Republika ng Pilipinas!
O dakilang bandila, anak sa labanan, galing sa iyong walang katapusan. Ikaw rito ay pinagdiriwang kailanman hanggang may buhay. Dakilang bandila, anak sa labanan, galing sa iyong walang katapusan. Ikaw rito ay pinagdiriwang kailanman hanggang may
Bayang Pilipinas, dakilain ang araw na ito!
Saksi ang mga nagulit na bayani sa maluwalhating araw na ito.
Araw ng pagwawagi ng kalayaang itagal na minimithi.
Ipagbunyi ang kagalang-galang na Emilio Aguinaldo! Mabuhay ang Republika ng Pilipinas!
Dakila ang araw na ito, walang hati ang petsang ito. Hindi ito makakalimutan kailanman. Ang sandaling ito may tatanghal, ang mahal nating kababayan sa kataas-taas.
Thank you for watching. Please like the video and subscribe. See you on the next video.